Panginoong makapangyarihan sa lahat, sa solemne na sandaling ito kami ay narito sa harapan ng inyong banal na trono, na may mga pusong nadurog at mga espiritong nauhaw sa inyong biyayang tagapagpanumbalik. Tulad ng bulag na nakarinig sa ingay ng maraming tao at nagtanong ng may pagkabalisa kung ano ang nangyayari, may libu-libong tao ngayon na tumatawag sa gitna ng kanilang mga paghihirap, naghahangad na maunawaan ang mga banal na layunin sa kanilang mga buhay. Panginoon, tulad noong araw na si Hesukristo ng Nazaret ay naglalakad sa mga daan na puno ng alikabok sa Palestina, ngayon ang parehong Jesus na muling nabuhay at naluwalhatian ay narito sa sandaling ito ng panalangin. Kinikilala namin na walang karamdaman na makakatayo laban sa inyong makapangyarihang kapangyarihan. Walang medikal na diagnosis na makakahadlang sa inyong kakayahang gumawa ng mga pambihirang himala. Kayo ang Diyos na hindi nagbabago, kahapon, ngayon at magpakailanman ay pareho, at ang ginawa ninyo noon ay maaari ninyong gawin muli ngayon. Tumatawag kami sa inyo na may parehong desperadong pananampalataya ng lalaking iyon na kahit hindi nakakakita, nakilala si Jesus bilang kanyang tanging pag-asa ng kalayaan. Panginoong Jesus, tulad ng bulag na walang patid na sumigaw na humihingi ng awa, ngayon itinataas namin ang aming mga tinig sa masigasig na pakiusap para sa lahat ng nakakaharap sa mga labanan laban sa mga karamdaman na tila imposibleng matalon. Ikaw na tumigil sa daan upang pakinggan ang daing ng taong naghihirap, alam namin na titigil ka rin ngayon upang marinig ang bawat ungol, bawat luha, bawat panalanging binubulong sa mga higaan ng sakit. O Guro na mahabagin, ang inyong awa ay nababago. Tubing umbra at ang inyong pambegohini. Kailanman nabibigo sa mga nagtitiwala sa inyo. Ipinahahayag namin sa bawat buhay na nakikinig sa amin na ang parehong tanong na itinanong ninyo sa bulag ay umuulit ngayon. Ano ang nais mong gawin ko sa iyo? At tulad ng lalaking iyon na sumagot ng may hindi matitinag na pananampalataya, "Guro, nais kong makakita." Ngayon ipinahahayag namin sa bawat taong may karamdaman. Panginoon, nais naming gumaling. Nais naming mapanumbalik. Nais naming maranasan ang inyong kapangyarihang nagbabago sa aming mga katawan. Nawa ang panalangin ito ay maging tulad ng banal na lunas na ibinubuhos sa bawat kaluluwa na nahihirapan, na nagdadala ng pag-asa kung saan may pagkawalang pag-asa, pananampalataya kung saan may hindi paniniwala, at pagpapagaling kung saan may karamdaman.
Diyos na makapangyarihan sa lahat, Ikaw na nagsalita at ang mga mundo ay dumating sa pag-iral, Ikaw na huminga kay Adan ng hininga ng buhay, Ikaw na muling bumuhay kay Jesus mula sa mga patay. Ngayon nagsasalita kami sa bawat mahalagang buhay na tumatawag para sa kalayaan. Alam namin na marami ang nakayuko na walang loob dahil sa mga masamang pangyayari, na pakiramdam ay nasa malalim na balon na walang pag-asa ng pagtakas. Ngunit ipinahahayag namin na may kapangyarihang pang-espiritu na ngayon ang araw ng pagbabago. Ngayon ang sandali na makikialam ang Diyos nang hindi natural sa mga kwentong tila nawala na. Hindi mahalaga kung gaano katagal na nangingibabaw ang karamdaman, hindi mahalaga kung gaano kalubha ang medikal na diagnosis, hindi mahalaga kung naubos na ang mga pangtaong mapagkukunan. Ang aming Diyos ay dalubhasa sa mga hindi posibleng kaso. Binabago niya ang mga ilang sa mga hardin na puno ng bulaklak, nagpapaagos ng buhay na tubig mula sa mga batong pinakatuyo at nagdudulot ng buhay kung saan may kamatayan lamang. Ngayon ipinahahayag namin na ang bawat taong nakikinig sa amin ay mabubunot mula sa balon ng karamdaman at mailalagay sa matigas na bato ng banal na pagpapanumbalik. Amang mahabagin, kinikilala namin na minsan ginagawa ng mga pagsubok na tanungin namin ang inyong mga layunin, ngunit ngayon, muling pinatitibay namin ang aming ganap na tiwala sa inyong walang hanggang kabutihan. Tulad ng ipinahahayag ni Job kahit sa gitna ng matinding pagdurusa, alam namin na kahit patayin niya kami, magtitiwala pa rin kami sa Kanya. Ngunit ngayon hindi kami nagsasalita ng kamatayan, nagsasalita kami ng sagana na buhay, ng ganap na pagpapanumbalik, ng mga himala na magluluwalhati sa inyong banal na pangalan. Inuutusan namin na ang lahat ng karamdaman ay yumuko sa harapan ng kapangyarihan ng pangalan ni Jesus Kristo ng Nazaret. Nagsasalita kami laban sa kanser at ipinahahayag namin na wala itong kapangyarihan sa mga anak ng kataas-taasan. Pinagsasabihan namin ang lahat ng uri ng leukemia at ipinahahayag namin na ang dugo ni Jesus ay mas makapangyarihan kaysa sa anumang sakit ng dugo. Kinakaharap namin ang diabetes at ipinahahayag namin na ang Diyos na lumikha sa katawan ng tao ay may kapangyarihan na ibalik ang bawat gawain, bawat organ, bawat sistema na naapektuhan. Nawa sa sandaling ito, ang isang hindi natural na alon ng pagpapagaling ay kumalat sa pamamagitan ng panalangin ito, na umaabot sa bawat tahanan, bawat puso, bawat buhay na kailangan ng pagkakahawiing nagbabago ng Panginoon.
Panginoong Hesus, Ikaw na nagpagaling sa mga may ketong, muling bumuhay sa mga patay, nagbigay ng paningin sa mga bulag, pagkakakilos sa mga paralitiko at pag-asa sa mga nawalang pag-asa. Ngayon tinatawag namin kayo bilang ang dakilang manggagamot ng mga manggagamot. Alam namin na ang mga propesyonal sa medisina ay mga instrumento sa inyong mga kamay, ngunit kayo ang pinagmulan ng lahat ng tunay na pagpapagaling. Kung saan umabot sa hangganan ang mga pangtaong paggamot, ang inyong walang hanggang kapangyarihan ay nagsisimula pa lamang na gumana. Kung saan itinuro ng mga eksaminasyon ang mga sitwasyong hindi na mababalik, ang inyong salita ay nagpapahayag na lahat ng bagay ay posible para sa naniniwala. Ngayon nagsasalita kami ng propetiko sa bawat buhay. Hindi kayo mamamatay, ngunit mabubuhay upang ikwento ang mga gawa ng Panginoon. Ang inyong kwento ay hindi magtatapos sa pagkatalo, ngunit sa maluwalhating tagumpay na magiging saksi ng kapangyarihan ng Diyos para sa susunod na mga henerasyon. Ang parehong Espiritu Santo na muling bumuhay kay Jesus mula sa mga patay ay naninirahan sa inyo at magbibigay ng buhay sa inyong mortal na katawan. Nawa ang katotohanang ito ay tumungo ng malalim sa inyong puso at magbunga ng hindi matitinag na pananampalataya na maglilipat ng mga bundok ng mga imposibilidad. Amang makalangit, alam namin na kadalasan ginagamit ng kaaway ang karamdaman bilang sandata upang kami ay mawala ng loob, upang kami ay magduda sa inyong pag-ibig at katapatan. Ngunit ngayon ipinahahayag namin na mas dakila ang nasa sa amin kaysa sa nasa mundo. Lahat ng gawa ng kadiliman, lahat ng sumpa, lahat ng pangkukulam, lahat ng pang-espiritong pag-api na maaaring nasa likod ng mga karamdaman, kinakansela namin ang mga ito sa pangalan ni Jesus Kristo. Ang dugo ng kordero na nabuhos sa Kalbaryo ay may kapangyarihan na magdalisay, magpalaya at ganap na magpanumbalik. Kung saan nagtanim ang dyablo ng mga binhiing kamatayan, patutubuhin ng Diyos ang mga hardin ng bagong buhay. Kung saan sinubukan ni Satanas na magtatag ng mga kuta ng karamdaman, magtatayo ang Panginoon ng mga tore ng kalusugan at sigla. Ipinahahayag namin na ang bawat taong nakikinig sa panalangin ito ay nasa ilalim ng takip ng dugo ni Jesus, protektado ng kumpletong baluti ng Diyos, pinalilibutan ng mga anghel ng Panginoon na nagkakampo sa paligid ng mga natatakot sa Kanya.
Nawa ang lahat ng masamang impluensya ay mabasag ngayon din at nawa ang kapayapaan ng Diyos na lumalampas sa lahat ng pag-unawa ay magbantay sa inyong mga puso at isipan kay Kristo Jesus. Diyos ng awa, Ikaw na nangako na sa pamamagitan ng kanyang mga sugat kami ay nagaling, ngayon hinihinging namin ang pangakong ito sa bawat mahalagang buhay. Ang gawang pambayad ni Jesus sa krus ay hindi lamang para magpatawad ng mga kasalanan, ngunit upang magdala rin ng pagpapagaling at kumpletong kalayaan. Nang dalhin ni Jesus sa kanyang sarili ang aming mga karamdaman at kanyang binuhat ang aming mga sakit, binayaran niya ang kabuuang presyo upang kami ay mabuhay sa banal na kalusugan. Hindi namin tatanggapin ang mas mababa pa sa napakinabangan sa Kalbaryo. Ngayon inilalagay namin ang aming kamay ng pananampalataya sa bawat karamdaman at ipinahahayag namin, magaling sa pangalan ni Jesus ng Nazaret. Ayon sa pananampalatayang inilagay ng Diyos sa aming mga puso, ayon sa hindi matitinag na tiwala sa kanyang mga pangako, ayon sa katiyakan na siya ay tapat na tutupad sa kanyang salita, ipinahahayag namin ang kumpletong pagpapagaling at kabuuang pagpapanumbalik. Nawa ang parehong kapangyarihang gumana sa katawan ng centurion, sa anak na babae ni Jairo, sa biyenang babae ni Pedro, sa babaeng may agos ng dugo, ay gumana ngayon ng hindi natural sa bawat taong nangangailangan ng himala. Panginoong makapangyarihan sa lahat, alam namin na ang inyong salita ay hindi bumabalik ng walang laman, ngunit tinutupad ang layuning ipinadala ito. Ngayon pinapadala namin ang inyong propetikong salita bilang mga matalas na espada na pumuputol sa lahat ng karamdaman sa ugat. Nagsasalita kami ng buhay kung saan may kamatayan, kalusugan kung saan may karamdaman, pag-asa kung saan may pagkawalang pag-asa, pananampalataya kung saan may hindi paniniwala. Nawa ang bawat salita ng panalangin ito ay maging tulad ng makalangit na gamot na tumutagos sa bawat selula, bawat tissue, bawat organ na kailangang mapanumbalik. Inuutusan namin na ang mga puting selula ng dugo ay dumami at palakasin ang mga sistema ng resistensya na humina. Ipinahahayag namin na ang lahat ng selulang may kanser ay masira ng apoy ng Espiritu Santo at ang mga malusog na selula ay muling bumuo na may hindi natural na sigla. Nagsasalita kami na ang mga antas ng asukal ay maging normal, na ang mga presyon ng dugo ay maging matatag, na ang mga puso ay tumbok sa perpektong ritmo, na ang mga baga ay mapuno ng malinis na hangin ng buhay, na ang mga bato ay magsala na may banal na husay, na ang mga atay ay ganap na magdalisay, Kung saan may sakit, nawa ay dumating ang ginhawa. Kung saan may pamamaga, nawa ay dumating ang pagpapagaling. Kung saan may pagkasira, nawa ay dumating ang kumpletong pagpapanumbalik. Amang mapagmahal, kilala ninyo ang bawat tiyak na sitwasyon, bawat partikular na diagnosis, bawat individual na labanan na ginagawa sa sandaling ito. Para sa mga nakikipaglabing laban sa mga bihirang karamdaman na walang kilalang lunas ng medisina, ipinahahayag namin na kayo ang Diyos ng imposible at gumagawa ng mga bagong bagay na hindi kailanman nakita ng mga mata. Para sa mga nakakaharap sa mga talamak na sakit na nagnakaw ng tulog at kapayapaan, ipinahahayag namin na ang lunas ng Galaad ay ibubuhos sa kanila na magdadala ng hindi natural na ginhawa. Para sa mga nakatanggap ng mga terminal na diagnosis at mga medikal na hatol ng kamatayan, nagsasalita kami ng buhay, paghababa ng mga araw at kumpletong katupad ng banal na layunin para sa kanilang mga buhay. Kayo ang Diyos na nagpapabuhay at nagpapamatay. At ngayon pinipili naming maniwala na ang inyong nais ay mabuhay kami at hindi mamamatay. Nawa ang bawat tao ay maranasan ang muling pagkabuhay ng katawan habang buhay pa. Nawa ang bawat pamilya ay makita ang kaluwalhatian ng Diyos na naipakita sa pamamagitan ng mga himalang hindi maipagkakaila. Nawa ang mga doktor ay maging mangha sa mga resulta na humahamon sa lahat ng agham na lohika at mapipilitang kilalanin na ang Diyos lamang ang maaring gumawa ng gayong mga kahanga-hanga. Diyos na walang hanggan, alam namin na ang pananampalataya ay mahalaga upang matanggap namin ang mga himalang nais ninyong gawin. Tulad ng sinabi ninyo sa bulag, ayon sa inyong pananampalataya, magaling kayo. Ngayon, hinihiling namin na palakihin ninyo ang aming pananampalataya sa hindi natural na mga antas. Kung saan may pagdududa, magtanim ng katiyakan. Kung saan may takot, magtatag ng tapang. Kung saan may pagkawalang loob, magbuhos ng napagunang pag-asa. Nawa ang bawat taong nakikinig sa panalangin ito ay makaramdam ng natatanging pahid ng pananampalataya na inilalagay sa kanyang espiritu, isang hindi matitinag na tiwala na ang himala ay paparating na. Turuan ninyo kami na manalangin na may kapangyarihan. Ipahayag ang inyong salita na may lakas. Huwag tanggapin ang mas mababa pa sa tinitiyak ng inyong mga pangako. Nawa kami ay maging tulad ng babaeng may agos ng dugo na nagsabi, Kung mahawakan ko lamang ang kanyang damit, gagaling ako. Ngayon hinihipo namin sa pamamagitan ng pananampalataya ang balabal ng inyong presensya at ipinahahayag namin na ang kapangyarihang nagpapagaling ay dumadaloy mula sa inyong trono para sa bawat taong nangangailangan. Nawa ang pananampalatayang ito ay magbunga ng mga kaugnay na aksyon, na ang mga tao ay bumangon mula sa kanilang mga kama, maglakad kung naparalisa, makita kung bulag, makarinig kung bingi, at luwalhatiin ang inyong pangalan sa pamamagitan ng mga himalang natanggap. Panginoong Hesus, Ikaw ay pareho kahapon, ngayon at magpakailanman. Ginawa mo, mga panahong biblikal, ay patuloy mong ginagawa ngayon sa pamamagitan ng mga naniniwala at tumatawag sa inyong pangalan. Ngayon nagiging mga lingkod ninyong pinuri upang magpakadalubhasa ng pagpapagaling sa inyong kapangyarihan. Hindi ang aming mga salita ang may kapangyarihan, ngunit ang inyong salitang ipinahahayag sa pamamagitan namin. Hindi ang aming pananampalataya ang gumagawa ng mga himala, ngunit ang pananampalatayang nagmumula sa pakikinig sa inyong salita. Ngayon kami ay mga daanan kung saan ang inyong kapangyarihan ay dadaloy upang maabot ang bawat taong nahihirapan. Nawa ang panalangin ito ay maging tulad ng espiritual na transfusion na nagbabago ng mga lakas, nagsasauli ng mga pag-asa at gumagawa ng mga hindi natural na pagbabago. Ipinahahayag namin na ang mga nakamana na karamdaman ay mabasag sa kanilang mga ugat, na ang mga maldisyong henerasyon ay makansela sa pamamagitan ng dugo ng Kordero, na ang mga bagong pattern ng kalusugan at pagpapala ay matatatag para sa mga susunod na henerasyon. Nawa walang pamilyang patuloy na magdudusa sa mga sakit na nagmumula sa mga magulang hanggang sa mga anak. Ngunit ang mga pamana ng banal na kalusugan ay matatatag sa pamamagitan ng makapangyarihang panalangining ito. Amang mahabagin, kinikilala namin na bukod sa pisikal na pagpapagaling, kadalasan ay kailangan din ng emosyonal at espiritual na pagpapagaling. Ang mga trauma, kapaitakitan, galit at mga sugat ng kaluluwa ay maaaring maging pintuan para sa mga karamdaman sa katawan. Ngayon ipinahahayag namin ang kabuuang pagpapagaling, espiritu, kaluluwa at katawan na nagsasauli ng sabay-sabay. Kung saan may kalungkutan, nawa ay dumating ang kagalakan ng Panginoon. Kung saan may pagkabalisa, nawa ay dumating ang inyong perpektong kapayapaan. Kung saan may takot, nawa ay dumating ang ganap na tiwala sa inyong pag-ibig. Nawa ang mga pusong nasugatan ay mapagaling, na ang mga isipang nalito ay makahanap ng kalinawan, na ang mga espiritong naapi ay ganap na mapalaya. Ikaw ang Diyos na nagsasauli ng lahat ng bagay, na gumagawa ng bagong lahat ng bagay.
na binabago ang mga ilang sa mga hardin na puno ng bulaklak. Ngayon, ipinahahayag namin sa bawat buhay, ikaw ay ganap na maisasauli, lubos na mapapagaling, perpektong mapalaya. Ang inyong hinaharap ay mas maluwalhati kaysa sa inyong nakaraan. Ang inyong mga huling araw ay magiging mas mabuti kaysa sa mga una. Porsan ng inyong sasayfayan ay magiging buhay na patunay ng kapangyarihang nagbabago ng Diyos, Banal na Espiritu ng Diyos. Ikaw ang tagapagtanggol na ipinadala ni Jesus upang makasama namin sa lahat ng sandali ng kahirapan. Ngayon hinihiling namin na ang inyong presensyang tagapagtanggol ay natatanging tunay sa buhay ng bawat taong nakikibaka laban sa mga nakakawasak na karamdaman. Kung saan may kalungkutan, ipakita ang inyong kasama. Kung sa may pagkawalang pag-asa, ibuhos ang inyong pag-asa. Kung pahamonan, ibigay ang inyong lakas. Nawa walang makaramdam na naiiwan o nakalimutan. Ngunit lahat ay makaranasan ng init ng inyong pagmamahal na Ama, na pumapaligid sa kanila tulad ng protektang balabal. Naaalala namin ang inyong pangako na hindi ninyo kaming iiwan na ulila, na makakasama ninyo kami lahat ng araw hanggang sa katapusan ng mga siglo. Ngayon hinihiling namin ang presensyang tunay at nagbabago na ito sa bawat tahanan kung saan may karamdaman, sa bawat puso kung saan may kalungkutan, sa bawat buhay kung saan may labanan. Nawa ang inyong kaluwalhatian ay pumuiin sa mga lugar na ito tulad ng mga tubig na sumasaklaw sa dagat na nagdadala ng hindi natural na pagbabago na makikita at makikilala ng lahat. Diyos na makapangyarihan sa lahat, tulad ng ipinahahayag ng salmista na ginawa mo kami sa paraang nakakamangha. Ngayon hinihiling namin na ipakita ninyo ang inyong kapangyarihang panglikha sa pagsasauli ng nasira, pagpapabago ng nawasak, paglikha muli ng tila na walang magpakailanman. Kayo ang Diyos ng mga himala na panglikha. May kakayahang magpatubo ng mga miyembro na naputol, magsauli ng mga organ na naalis, magpabago ng mga tissue na patay na. Walang imposible sa inyo, Panginoon. Kung saan ang pangtaong medisina ay umabot sa hangganan, ang inyong walang hanggang kapangyarihan ay nagsisimula pa lamang na gumana. Ngayon tumatawag kami para sa mga himala na hahamunin ang lahat ng pangtaong lohika na magliligaw sa mga matatalinong tao ng mundong ito, na patunayan ng hindi mapagtatalo na kayo pa rin ang parehong Diyos ng kapangyarihan at kaluwalhatian. Nawa ang mga ospital ay maging mga lugar ng hindi natural na patunay, na ang mga tanggapan ng doktor ay maging mga entablado ng banal na pagpapakita, Na ang mga tahanan ay mabago sa mga sentro ng pagsamba dahil sa pasasalamat ng mga himalang natanggap. Luwalhatiin ang inyong pangalan sa pamamagitan ng mga pagpapagaling na kayo lamang ang makakagawa, Panginoon. Panginoong Hesukristo, hindi kami naghihintay na may mangyari sa hinaharap. Ipinahahayag namin na nangyari na sa kaharian ng Espiritu at ngayon magpapakita sa pisikal na kaharian. Sinasara namin ang panalangin ito ng pananampalataya, tinatakpan namin ang bawat salita ng inyong kataas-taasang kapangyarihan, at pinapadala namin ang mga anghel na mandirigma upang isagawa ang bawat banal na kautusan na ipinahahayag. Nawa ang panalangin ito ay patuloy na umaalingawngaw sa mga langit hanggang sa bawat himala ay ganap na magpakita, na patuloy na gumana sa mga puso hanggang sa bawat pananampalataya ay palakasin, na patuloy na umaalagos tulad ng ilog ng pagpapagaling hanggang sa bawat karamdaman ay matalunin. Sa pangalan ni Hesukristo ng Nazaret, ang anak ng buhay na Diyos, ang hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon, sinasara namin ang lahat ng mga propetikong kautosang ito na may makalangit na kapangyarihan. Amen at amen. Mga minamahal na anak ng Diyos, kung ang panalangin ito ay humawak ng malalim sa inyong puso at naramdaman ninyo ang presensyang nagbabago ng Panginoon na nagpapakadalubhasa sa inyong buhay, inanyayahan ko kayo na tumugon ng aktibong pananampalataya sa banal na sandaling ito na kakaranasan nating magkakasama. Una, parangalan ang Diyos sa pamamagitan ng pagpindot sa pindutang like ng panalangin ito. Huwag hayaang huminto sa inyo ang makapangyarihang salitang ito. Ibahagi ang video na ito sa lahat ng taong kilala ninyo at nakakaharap sa mga labanan laban sa mga karamdaman, dahil may tao sa inyong pamilya, sa inyong bilog ng mga kaibigan, sa inyong komunidad, na desperadong kailangan marinig na may pag-asa pa rin, may mga himala pa rin, may Diyos pa rin na nag-aalala sa kanilang mga sakit. Maging daanan ng pagpapala sa pagdadala ng propetikong panalangin ito upang maabot ang mga pusong nadurog sa lahat ng lugar. Kung nakatanggap kayo ng himala, pagpapagaling, kalayaan, o kahit hindi natural na kapayapaan sa panahon ng panalangin ito, inanyayahan ko kayo ng buong pagmamahal na isulat ang inyong patunay sa mga komento na luluwalhatiin ang Diyos sa mga kahangahangang ginawa niya sa inyong buhay. Ang inyong patunay ay magiging gasolina ng pananampalataya para sa libo-libong iba pang tao na nakikipagbaka sa kanilang sariling mga labanan at kailangan makita ang mga konkretong patunay na gumagana pa rin ang Diyos ng ay hindi natural sa aming mga araw. Isulat ang inyong pangalan sa mga komento upang maipanalangin namin kayo ng tiyak sa mga susunod na panalangin, dahil naniniwala kami sa kapangyarihan ng sama-samang panalangin at sa lakas ng komunidad ng pananampalataya na nagdarasal para sa isa't isa. Kung kayo ay nakakaharap sa tiyak na sitwasyon ng karamdaman, huwag mag-atubiling ibahagi ang inyong hiling ng panalangin sa mga komento dahil bubuo kami ng espiritung hukbo na magbubuhat ng inyong mga pangangailangan sa harapan ng trono ng biyaya. Manatili sa amin sa banal na channel na ito dahil dito makakakita kayo ng tuloy-tuloy na espiritual na pagkain, mga panalangining nagbabago ng mga imposibleng katotohanan, isang komunidad ng pananampalataya na maglalakad kasama ninyo. I-activate ang sininto ng mga abiso upang agad kayong mabalitaan kapag naglathala kami ng mga bagong makapangyarihang panalangin, dahil alam namin na ang salita ng Diyos sa tamang oras ay maaaring pagkakaiba sa pagitan ng pagkawalang pag-asa at pag-asa, sa pagitan ng pagkatalo at tagumpay, sa pagitan ng karamdaman at hindi natural na pagpapagaling. Nawa ang kapayapaan ng Diyos na lumalampas sa lahat ng pag-unawa ay magbantay sa inyong puso at isipan kay Kristo Jesus, at nawa kayo ay lumabas sa panalangin ito na ganap na nabago, lubos na napagaling, at ganap na nakumbinsing. Naglilingkod tayo sa Diyos ng mga himala na hanggang ngayon ay gumagawa ng mga hindi mailarawan na kahanga-hanga sa buhay ng mga nagtitiwala sa Kanya. Ang pagpapala ng Panginoon ay sumainyong lahat at sa buong inyong pamilya sa pangalan ni Jesus.